Araw-araw na mga Salita ng Diyos. Ang Pangako ng Diyos kay Abraham. Henesis Kapitulo dalawampu't dalawa, bersikulo labing-anim hanggang labing-walo. Sa aking sarili ay sumumpa ako, sabi ni Jehovah, sapagkat ginawa mo ito at hindi mo itinanggi sa akin ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak, na sa pagpapala ay pagpapalain kita, at sa pagpaparami ay pararamihin ko ang iyong binhi na gaya ng mga bituin sa langit at gaya ng mga buhangin sa baybayin ng dagat, at kakamtin ng iyong binhi ang pintuang bayan ng kanyang mga kaaway, at pagpapalain sa iyong binhi ang lahat ng bansa sa lupa, sapagkat sinunod mo ang aking tinig. Ito ay isang walang bawas na pahayag ng pagpapala ng Diyos kay Abraham. Kahit maikli, ang nilalaman nito ay sagana. Kabilang dito ang dahilan at pinagbabatayan ng regalo ng Diyos kay Abraham at kung ano ang ibinigay niya kay Abraham. Punong-puno din ito ng kagalakan at kasiyahan kung saan binigkas ng Diyos ang mga salitang ito, pati na rin ang apurahang pananabik niya na makamit ang mga taong magagawang makinig sa kanyang mga salita. Dito nakikita natin ang pagpapahalaga ng Diyos at pagkalinga tungo sa mga sumusunod sa kanyang mga salita at sumusunod sa kanyang mga utos. Gayon din naman, nakikita natin ang halaga na kanyang binabayaran upang makuha ang mga tao at ang kalinga at pagtuon na kanyang ibinibigay upang makamit sila. Bukod dito, ang sipi na naglalaman ng mga salitang sa aking sarili ay sumumpa ako ang nagbibigay sa atin ng matinding pakiramdam ng kapaitan at pasakit na pinasan ng Diyos at tanging ng Diyos lamang sa likod ng gawain ng kanyang plano ng pamamahala. Ito ay isang nakakapukaw isipang sipi at isang may natatanging kabuluhan at nagkaroon ng napakalalim na epekto para sa mga taong dumating pagkatapos noon. Nakakamit ng tao ang mga pagpapala ng Diyos dahil sa kanyang sinseridad at pagkamasunurin.
Malaki ba ang pagpapalang ibinigay ng Diyos kay Abraham sa ating nabasa rito? Gaano ito kalaki? Mayroong isang napakahalagang pangungusap dito. At pagpapalain sa iyong binhi ang lahat ng bansa sa lupa. Ang pangungusap na ito ay nagpapakita na tinanggap ni Abraham ang mga pagpapala na hindi ibinigay sa sino mang dumating bago o matapos ang pagdating niya. Gaya ng hiningi ng Diyos nang ibinalik ni Abraham ang kanyang nag-iisang anak na lalaki, ang kanyang pinakamamahal at kaisa-isang anak na lalaki sa Diyos, hindi lamang hindi pinahintulutan ng Diyos na ialay ni Abraham si Isaac, kundi binasbasan din niya siya. Anong pangako ang kanyang naging pagpapala kay Abraham? Ito ay ang pangakong pararamihin ang kanyang lahi. At gaano karami sila pararamihin? Ibinibigay ng kasulatan ang sumusunod na tala, gaya ng mga bituin sa langit at gaya ng mga buhangin sa baybayin ng dagat, at kakamtin ng iyong binhi ang pintuang bayan ng kanyang mga kaaway, at pagpapalain sa iyong binhi ang lahat ng bansa sa lupa. Ano ang konteksto kung saan binigkas ng Diyos ang mga salitang ito? Ibig sabihin, paano tinanggap ni Abraham ang pagpapala ng Diyos? Tinanggap niya ito tulad ng sinasabi ng Diyos sa kasulatan. Sapagkat sinunod mo ang aking tinig. Iyan nga, dahil sumunod si Abraham sa utos ng Diyos, dahil nagawa niya ang lahat ng sinabi, hiningi at iniutos ng Diyos nang wala ni katiting na pagdaing, kung kaya't gumawa ng ganitong pangako ang Diyos sa kanya. May isang mahalagang pangungusap sa pangakong ito na tumuon sa kaisipan ng Diyos sa pagkakataong iyon. Nakita ba ninyo ito? Maaaring hindi ninyo gaanong binigyang pansin ang mga salita ng Diyos na, "Sa aking sarili ay sumumpa ako." Ibig nilang sabihin, nang bigkasin ng Diyos ang mga salitang ito, ay nanunumpa siya sa kanyang sarili. Sa ano nangangako ang mga tao kapag nanunumpa sila?
Sumusumpa sila sa langit na ang ibig sabihin ay nangangako at sumusumpa sila sa ngalan ng Diyos. Maaaring walang gaanong pagkaunawa ang mga tao sa kababalaghan kung saan nanumpa ang Diyos sa kanyang sarili, ngunit mauunawaan ninyo ito kapag naibigay ko sa inyo ang tamang paliwanag. Kapag kaharap ang isang tao na maririnig lamang ang kanyang mga salita, ngunit hindi naman nauunawaan ang kanyang puso, nadarama muli ng Diyos ang kalungkutan at kawalan. Sa kawalan ng pag-asa at maaaring sabihin na hindi namamalayan, ginawa ng Diyos ang isang napakalikas na bagay. Inilagay ng Diyos ang kanyang kamay sa kanyang puso at kinausap ang kanyang sarili nang ibinigay niya ang pangakong ito kay Abraham, at mula rito narinig ng tao ang sinabi ng Diyos, "Sa aking sarili ay sumumpa ako." Sa pamamagitan ng mga pagkilos ng Diyos, maaari mong isipin ang iyong sarili. Kapag inilagay mo ang iyong kamay sa iyong puso at nakipag-usap ka sa iyong sarili, malinaw ba sa iyo ang iyong sinasabi? Taos-puso ba ang iyong saloobin? Ikaw ba ay nagsasalita ng matapat ng buong puso? Kaya nakikita natin dito na nang nagsalita ang Diyos kay Abraham, siya ay maalab at taus-puso. Kasabay ng pagsasalita at pagpapala kay Abraham, nangungusap din ang Diyos sa kanyang sarili. Sinasabi niya sa kanyang sarili, "Pagpapalain ko si Abraham at gagawing kasing dami ng mga bituin sa langit ang kanyang mga supling, at kasing sagana ng buhangin sa baybayin ng dagat, sapagkat dininig niya ang aking mga salita at siya ang aking hinirang." Nang sabihin ng Diyos, sa aking sarili ay sumumpa ako, pinagpasyahan ng Diyos na magmumula kay Abraham ang kanyang lahing hinirang na Israel, pagkatapos ay pangungunahan niya ang mga taong ito ayon sa bilis ng kanyang gawain. Iyan nga, gagawin ng Diyos ang lipi ni Abraham na tagadala ng gawain ng pamamahala ng Diyos, at ang gawain ng Diyos at ang ipinahayag ng Diyos ay magsisimula kay Abraham at magpapatuloy sa lipi ni Abraham, kaya't maisasakatuparan ang hangarin ng Diyos na iligtas ang tao.
Anong masasabi ninyo? Hindi ba ito isang pagpapala? Para sa tao, wala nang hihigit pang pagpapala kaysa rito. Maaaring sabihin na ito ay ang pinakapinagpalang bagay. Ang pagpapalang nakamit ni Abraham ay hindi ang pagpaparami ng kanyang supling, kundi ang tagumpay ng Diyos sa kanyang pamamahala, ang kanyang atas, at ang kanyang gawain sa lipi ni Abraham. Ibig ipakahulugan ng mga ito na ang mga pagpapalang nakamit ni Abraham ay hindi pansamantala, ngunit patuloy na sumulong ayon sa plano ng pamamahala ng Diyos. Nang magsalita ang Diyos, nang mangako ang Diyos sa kanyang sarili, nakapagpasya na siya. Totoo ba ang proseso ng pagpapasyang ito? Tunay ba ito? Napagpasyahan ng Diyos na mula sa panahong iyon, ang kanyang mga pagsisikap, ang halaga na kanyang ibinayad, kung ano ang mayroon siya at kung ano siya, ang lahat sa kanya at maging ang kanyang buhay ay ibibigay kay Abraham at sa lipi ni Abraham. Maging iyon ay napagpasyahan ng Diyos na magmula sa grupong ito ng mga tao, ipapamalas niya ang kanyang mga gawa at papayagan ang taong makita ang kanyang karunungan, autoridad at kapangyarihan.